Iniimbestigahan na ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS ang insidente ng pagpatay sa isang aso na mistulang ipinagmalaki pa ng isang babaeng nagpost nito sa Facebook. Libo-libo naman ang lumagda sa isang online petition laban sa nasabing netizen. Balitang hatid ni Rida Reyes.
Agad naging viral sa social media ang mga litratong ito ng isang nakabulagtang aso na may tama ng baril sa tiyan. Pero ang tila hindi nagustuhan ng mga netizen ang mensahe ng taong nagpost ng litrato sa Facebook na wari ipinagmamalaki pa ang pagkakabaril umano ng kanyang ama sa aso dahil daw sa pagiging maingay nito. Umani ng negatibong reaksyon ang Facebook post mula sa mga netizen, lalo na na ang mismo may-ari ng napatay na aso ang nagpost ng mga litrato nito. Ang iba, ipinaabot ang kanilang pagkundena sa pamamagitan ng isang petisyon sa change.org. Sa loob lang ng 4 na araw, umani na ng mahigit 7,000 lagda ang petisyon na nananawagan sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ni Lizardo para sibakin na ito sa trabaho. Ayon sa change.org, di ito ang unang pagkakataon na nakatanggap sila ng mga petisyon kaugnay ng iba't ibang insidente ng animal cruelty.
Ang mga taong sumusulong para sa animal welfare at animal cruelty ang siyang pinakamaaktibo sa internet or lalong-lalo na sa Change.org. Hindi lang para maglabas ng sama ng loob, pero para magbigay ng isang ideya para sa pagbabago o para masolusyonan ng isang issue.
Ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS iniimbestigahan na raw ang insidente. Sa ilalim ng batas, naghihintay ang parusang kulong at multa para sa taong mapapatunayang nasa likod ng ganitong mga gawain. Ang nakalulungkot, hindi lahat ay napapanagot dahil mabibilang lang ang mga formal na nagrereklamo. Ikinalungkot at ikinagalit ng mga animal rights group ang panibago na namang insidente ng pagmamalupit sa mga hayop na gaya nito. Pero giit nila gaano man daw karami ang mga negatibong reaksyon na galing mismo mula sa mga netizen, wala rin daw saysay kung hindi pa rin mapapanagot ang mga taong nasa likod ng mga insidenteng ito. Kaya ang panawagan ngayon sa publiko, tumulong sa pagsuplong ng ganitong insidente ng kalupitan sa mga hayop. Kahit daw simpleng salaysay tungkol sa nasaksihang animal cruelty, sapat na para masampahan ng reklamo ang taong nasa likod nito.
Kailangan mo pa ring subukan na maghanap ng katarungan para sa mga biktima kasi hindi sila nakakapagsalita eh. Tayong mga tao ang pwedeng gumawa nun para sa mga biktimang hayop.
Para sa mga gustong mag-report, maaaring mag-email sa tanggapan ng PAWS o kaya na may idiretso ang sumbong sa Animal Welfare Division ng Bureau of Animal Industry. Rida Reyes, GMA News.